Hello, Rhen Escano. First time na-meet kita.
Yes po. Yeah, nice to
Pero because of the pandemic, I watched Viva Max. <laughs> How many movies you have in Viva Max?
Oh, yeah. Actually, yung mga movies ko before na nirelease niya theatrical, nirelease ng Viva Theatrical, nilagay nila sa app, sa Viva Max app, kasi nga nag-pandemic. So that includes The Other Wife and yung Adan and yung Untrue, I guess nandun din. And then yung mga sumunod, like meron akong ginawang like parang series, yeah, with Aaron Villaflor and yung iba pa like with Direk Yam Laranas.
With Aaron Villaflor.
And masasabi ko na hindi naman siya like totally like yung mga usual na nakikita natin mga content ni Viva Max. Kasi nauna po siguro yung mga nagawa ko before, so hindi pa ganun ka grabe yung dinedemand ng mga yeah, so I guess, yun.
Grabe ngayon eh.
Mukha lang siyang, akala kasi ng mga tao marami akong nagawa with Viva Max. But honestly, nilagay lang talaga yung ibang movies ko doon na pinalabas sa sinehan.
Oo.
Kaya mukha siyang marami. But siguro mga dalawa or tatlo, including the series with Aaron.
Oo. Pero okay yung mga body exposure sa'yo. Pwede ba yun?
Saan po? Sorry.
Body exposure.
Dun sa mga nagawa ko?
Oo.
Dun po kasi sa mga movies, lalong-lalo na sa Untrue, na for me, it's very worth it na ginawa ko siya kasi first na recognize tayo sa FAMAS, na nominate tayo as Best Supporting Actress.
Oo. Oo.
So for me, it's very worth it. And may mga projects na po talaga na nagda-demand and nangangailangan ng mga ganong klaseng eksena.
Oo.
So, ginawa natin bilang aktor.
Oo. Ba't sa Hollywood, ganyan, di ba?
Yes, of course.
<laughs> Grabe pa nga.
Totoo. Like, mga iniidolo ko, like Natalie Portman and many more.
<laughs> Oo, grabe.
So, wala talagang masama when it comes to like nudity.
Oo. Oo. Oo.
Siguro, dito sa bansa natin, kailangan lang natin din sigurong i-apply or siguro isa-isip na wag natin sayangin yung mga ganong klaseng
Oo. Pagkakataon.
yes, mga ganong klaseng kayang ipakita ng mga aktor natin kasi para sa akin, importante siya and dapat pahalagahan siya at hindi siya sinasayang.
Oo. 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 Saka performer kasi na actress.
Yes, kasi actor tayo eh, diba?
Ay, galing-galing mo.
Ginagawa natin yung trabaho natin kung anong dapat gawin, kung ano talaga para mag-work yung kwento and mabigyan ng justice yung character.
Oo. Oo. Oo.
So, yeah.
Dito naman sa Lumuhod Ka Sa Lupa, anong role mo dito? Tingin ko kontrabida, hindi naman.
So far, actually, wala pa kami natitape. Wala pa kami nasushoot na naging masama ako.
Oo.
Pero we never know. Kasi nga bilang love triangle and isa sa love interest ni Kiko, kasi best friends kami dito and pareho kami ng pinaglalaban, which is nagsi-seek kami ng justice para sa mga mahal namin sa buhay.
Oo. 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 Oo.
So pareho kami ng goals. And of course, nakita niyo naman kanina sa pinanood natin sa first episode na meron siyang unrequited love sa character ni Norman.
Oo. Oo, meron ka. Oo.
So it's very interesting.
Oo.
So Yeah, best friends, and then, yeah, ang saya.
Ano ka parang ang takbo yata nito, magiging kontrabida ka dito. <laughs>
We'll see. Why not? And exciting, exciting.
Kayang-kaya mo naman yan, galing-galing mo.
Yeah, and it's my pleasure na sila yung mga ka-eksena ko, di ba po?
Oo. Oo. So thank you for your opinion.
Thank you.